Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa ilalim ng tahimik na buwan ng Pampanga, may bundok na hindi kailanman natutulog. Sinasabing bawat bulong na hangin sa Mount Arayat ay tinig ng mga nilalang na nagbabantay sa isang lihim na kayang baguhin ang kapalaran ng tao. Ngunit paano kung isang gabi, marinig mo mismo ang tawag ng mga engkanto? Isang tinig na humihingi ng tulong, o baka isang paanyaya papunta sa mundo na hindi mo na kailanman mababalikan. Ito ang kwento ni Ruben, isang ordinaryong lalaki na tinawag ng bundok. At sa kanyang pag-akyat, natuklasan niya ang katotohanang matagal nang tinago ng Mount Arayat. Pero ano nga ba talaga ang lihim na bundok na ito? Bakit may mga nilalang na handang ipagtanggol ito, kahit kapalit ang kanilang buhay? At ano ang tunay na papel ni Ruben sa gitna ng lahat na ito? Kung gusto mong malaman ang buong kwento na mahiwagang bundok ng mga engkanto, pakinggan mo ito hanggang dulo. At kung gusto mo pang makarinig ng mga ganitong kwento na hiwaga at kababalaghan ng Pilipinas, mag-subscribe ka ngayon, i-like mo ang video, at ikomento kung naniniwala ka rin sa mga nilalang na nagbabantay sa ating mga bundok. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, may isang matandang alamat na patuloy na binubulong ng hangin sa bayan ng Pampanga. Mount Arayat, ang bundok na sinasabing tahanan ng mga engkanto, tagapangalaga ng mga lihim na hindi kayang unawain ng tao. Ngunit sa bawat kwento na hiwaga, may katotohanang tinatago sa dilim. Sabi ng mga matatanda, kapag sumapit ang hatinggabi at tahimik na ang paligid, maririnig mo ang mga bulong mula sa gubat sa paanan ng bundok. Bulong ng mga kaluluwang hindi matahimik, o baka mga engkantong nagbabantay sa kanilang lupain. May isang lalaki, si Ruben, taga-Arayat, na lumaki sa mga kwentong ito. Hindi siya naniniwala hanggang sa siya mismo ang nakarinig na tawag. Isang gabi ng tag-init, habang binabaybay niya ang daan pauwi, biglang lumamig ang hangin. Ang mga dahon ng puno, tila may sariling galaw. At sa pagitan ng mga anino, isang boses ang marahang tumawag sa kanyang pangalan. Ruben! Napahinto siya. Walang tao. Ngunit malinaw ang tinig, tila nagmumula sa bundok mismo. Lumapit siya, dala ng kuryosidad at kakaibang kaba. Sa bawat hakbang, mas lumalakas ang bulong. Bantay, bantay ng bundok. Kinabukasan, dinala niya ang kwento sa kanyang lola, si Lola Mila, ang pinakamatandang taga-baryo. Nagbago ang mukha nito nang marinig ang pangalan ni Ruben sa kwento na tawag. Anak, wag mo nang lapitan ang bundok na iyan. Ang Mount Arayat ay hindi basta bundok. May mga nilalang doon na nagbabantay sa isang lihim at kapag narinig mo na ang tawag nila, hindi ka na basta makakatakas. Pero si Ruben, hindi mapakali. Sa gabi-gabing tahimik, muli niyang naririnig ang tinig. Minsan mahina, minsan malinaw, parang may gustong sabihin, may gustong ipakita. Hanggang sa dumating ang isang gabi ng bagyo. Nawala ang kuryente, nagdilim ang buong baryo. At sa gitna ng kulog at kidlat, nakita niya sa bintana ang liwanag mula sa tuktok ng Arayat. Liwanag na kulay ginto, tila nag-anyaya. Hindi na siya nakatiis. Kinuha niya ang kanyang lampara at umakyat sa bundok, kahit sinasabing bawal iyon sa gabi.
Habang paakyat, ramdam niya ang bigat ng hangin, ang mga matang nakamasid sa kanya mula sa mga puno. Sa bawat yapak niya, parang may mga paang sumusunod. Ngunit nang lingunin niya, wala. Hanggang sa marating niya ang isang lumang kuweba, natatakpan ng mga halamang gumagapang sa bato. Doon nagmumula ang liwanag. At sa loob, isang kakaibang katahimikan. Parang huminto ang oras. Sa gitna ng kuweba, may isang estatwa, hugis babae, gawa sa lumang bato, at sa mga mata nito, tila kumikislap na parang buhay. Lumapit si Ruben. At sa sandaling iyon, umihip ang malamig na hangin, sinundan ng tinig na pamilyar ngunit mas malinaw ngayon. Bantay ka rin namin. Napatras siya. Ngunit mula sa likod ng estatwa, unti-unting lumitaw ang isang nilalang, babaeng may mahabang buhok, maputlang balat, at mga mata na tila kumikislap sa dilim. Ngumiti ito, ngunit ang ngiti ay may halong lungkot. Matagal na kitang hinihintay, Ruben. Nanigas siya, hindi makagalaw. Ang paligid ay biglang nag-iba, ang kuweba, naging parang palasyo ng liwanag at usok. Mga aninong may pakpak ang lumitaw sa paligid, umikot, tila nagdiriwang o nagbabantay. At mula sa kisam ng kuweba, bumagsak ang mga dahon na nagliliwanag. Bakit ako? Tanong ni Ruben, halos pabulong. Ngumiti muli ang babae at lumapit hanggang sa magtagpo ang kanilang mga mata. Dahil may dugong engkanto ka, anak ng bundok. Nang marinig niya iyon, biglang lumakas ang ihip ng hangin at ang lampara sa kamay niya ay kusang namatay. Sa dilim, tanging mga mata ng babae ang nakikita, nagniningning na parang mga bituin. At mula sa labas ng kuweba, may narinig siyang mga yapak. Mga taong tila naglalakad papalapit sa kanya, mabibigat, sabay-sabay. Ang lupa ay marahang umuga. At mula sa kadiliman ng kagubatan, may isang mababang tinig na lumabas. Isang boses na mas malalim kaysa hangin, mas matanda kaysa panahon. Ang bantay ay nagising na. Sa sandaling iyon, parang huminto ang mundo sa paligid ni Ruben. Ang tinig na iyon, malalim, mabigat, parang dumadagundong mula sa kailaliman ng bundok, ay nagpalamig sa kanyang dugo. Tumingin siya sa paligid, ngunit wala siyang makita. Tanging mga anino, gumagalaw sa pagitan ng mga bato, tila may sariling buhay. Anong ibig sabihin nito? Nanginginig niyang tanong, ngunit walang sumagot. Ang babae, ang nilalang na nagsabing anak siya ng bundok, ay unti-unting lumapit muli. Matagal na naming hinihintay ang oras na ito, wika nito, habang ang mga aninong nakapaligid ay nagsimulang humuni ng mabagal na awitin, isang himig na hindi niya kilala ngunit tila pamilyar sa kanyang puso. Ang Mount Arayat ay hindi lang bundok, patuloy ng babae, ito ay pintuan. Pintuan, nautal niyang tanong. Pintuan ng dalawang mundo, ang sa inyo at ang sa amin. Humakbang siya palapit, hawak pa rin ang lamparang patay. Bakit ako? Wala akong alam sa mga ganito. Isa lang akong ordinaryong tao. Ngunit napailing ang babae. Hindi ka ordinaryo, Ruben. Ang dugo ng bantay ay nasa iyo. Ikaw ang tagapagmana ng ugnayan sa pagitan ng tao at engkanto. Bago pa man siya makasagot, lumakas muli ang ugong ng lupa. Ang mga aninong umaawit ay biglang tumigil. At mula sa bungad ng kuweba, may liwanag na pumasok, ngunit hindi liwanag na araw.
Ito'y kulay pilak, malamig, at tila nagdadala ng mga anino kasama nito. Mula sa liwanag na iyon, may tatlong nilalang na lumitaw, matatangkad, maputla, at may mga matang kumikislap na parang kristal. Nakatayo silang tahimik, ngunit ang presensya nila ay nakapanghihina. Panahon na, sabi ng isa, ang tinig ay parang nagmumula sa hangin mismo. Ang babae sa tabi ni Ruben ay yumuko. Ang bantay ay nagbalik. Hindi maintindihan ni Ruben ang nangyayari. Gusto niyang tumakbo, ngunit parang may pumipigil sa kanyang mga paa. Ang mga nilalang ay sabay-sabay na nagtaas ng kanilang mga kamay, at mula sa lupa ay sumibol ang mga ugat ng puno, nakapalibot kay Ruben, parang yakap ng kagubatan. Ngunit imbes na masaktan, naramdaman niya ang kakaibang init. Isang liwanag ang sumiklab mula sa kanyang dibdib, kumalas sa kanyang mga braso, hanggang sa bumalik ang lampara sa kanyang kamay, ngunit ngayon ito'y nagliliyab sa bughaw na apoy. Ang babae ay ngumiti, may luha sa kanyang mga mata. Iyan ang apoy ng bantay. Kapag ito ay nagising, magbabalik din ang mga alaala ng nakaraan. Biglang sumakit ang ulo ni Ruben. Parang may mga imahe na pumasok sa kanyang isip, mga kagubatang may ginintuang ilaw, mga nilalang na lumilipad, mga taong nag-alay ng bulaklak sa paanan ng bundok. At sa gitna ng mga iyon, nakita niya ang sarili niya, nakatayo sa tuktok ng Arayat, suot ang gintong balabal, hawak ang parehong bughaw na apoy. Hindi, hindi ako yan, mahina niyang sabi. Ngunit sa puso niya, alam niyang totoo. Siya nga iyon, ang dating bantay ng bundok, ang tagapangalaga ng lihim ng mga engkanto. Sa labas, muling dumagundong ang kulog. Ang ulan ay bumuhos ng malakas, ngunit walang patak na pumapasok sa loob ng kuweba. Ang mga nilalang ay lumapit sa kanya, at sabay-sabay na yumuko. Ang bantay ay muling nagising. Ngunit may panganib na dumarating, sabi ng pinakamatanda sa kanila. May mga tao mula sa ibaba, naghuhukay, naghahanap ng yaman sa bundok. Kapag nagising nila ang selyo, mawawala ang balance. Tumingin si Ruben sa babae. Anong kailangan kong gawin? Ngumiti ito at hinawakan ang kanyang kamay. Muling alalahanin kung sino ka. At bago sumikat ang araw, pumunta ka sa tuktok ng Arayat. Dahil doon ka muling haharap sa tunay mong kapalaran. Ngunit bago pa man siya makapagsalita, narinig niyang muli ang dagundong ng lupa, mas malakas, mas malapit. At mula sa labas ng kuweba, may liwanag na kumislap, hindi bughaw, hindi ginto, kundi pula. Isang apoy na hindi niya kailanman nakita noon. Isang apoy na tila may dalang galit, at dahan-dahang lumalapit papunta sa kanila, unti-unting lumapit ang pulang liwanag. Ang hangin ay naging mabigat, halos hindi na makalanghap si Ruben. Ang mga aninong kanina ay nagbabantay sa paligid ay biglang nagtakbuhan, tila takot sa paparating na puwersa. Ang babae sa tabi niya ay humigpit ang hawak sa kanyang kamay. Hindi ito maaaring mangyari, hindi pa oras, bulong nito, halos hindi na marinig sa ingay ng dumadagundong na lupa. Anong nangyayari? Tanong ni Ruben, nanginginig, habang ang pulang liwanag ay patuloy na lumalapit. Ang apoy na yan, sagot ng babae, ay hindi sa atin.
Iyan ang apoy ng mga taong sakim, ng mga nagising sa galit ng bundok. May mga naghuhukay sa paanan ng Arayat, hinahanap nila ang ginto ng mga engkanto. Natahimik si Ruben. Alam niya ang tinutukoy nito, ang mga lalaking dumating sa kanilang baryo ilang linggo na ang nakalipas, dala ang mga makinarya at pala, sinasabing para sa pagpapaunlad. Gayon, alam niyang hindi iyon totoo. Ang apoy ay lumapit pa, at mula sa dilim, lumitaw ang mga hugis tao, mga lalaki, balot ng alab, ang mga matay pula, parang nilamon ng apoy ng kasakiman. Isa sa kanila ay sumigaw, "Ibalik sa amin ang kayamanan ng bundok." Sumigaw din ang mga nilalang ng liwanag at sa isang iglap, nagsanib ang bughaw na apoy sa paligid ni Ruben. Parang isang peder ng liwanag, pinigil nito ang pulang apoy na sumisiklab sa hangin. "Ruben," sabi ng babae, mahigpit ang tinig, "gayon mo dapat piliin, ang mundo ng tao o ang mundo namin. Kapag pinili mong manatili, maliligtas ang bundok, ngunit mawawala ang koneksyon mo sa lahat ng iyong nakaraan. Kapag bumalik ka, tuluyan kang magiging isa sa kanila, ngunit magigising ang bundok sa galit nito." Napapikit si Ruben habang unti-unting lumalakas ang apoy sa kanyang kamay. Sa isip niya, sumagi ang imahe ng kanyang pamilya, ang baryo, ang mga batang naglalaro sa paanan ng bundok. Ngunit naramdaman din niya ang tibok ng lupa, parang puso na humihingi ng tulong. Ang Arayat ay buhay at ngayon umaasa ito sa kanya. Binuksan niya ang mga mata, nagniningning na bughaw. "Hindi ko pipiliin ang alinman. Dahil pareho silang akin." Itinaas niya ang lampara, at sumiklab ang apoy, sumanib sa bughaw na liwanag ng kuweba. Nagliwanag ang buong bundok, mula sa ugat hanggang sa tuktok. Ang mga nilalang ng pulang apoy ay nagsigawan, naglaho sa liwanag, parang abo sa hangin. Ang babae ay napaatras, nakatingin sa kanya, may ngiti sa mga labi ngunit luha sa mga mata. "Gayon, alam mo na kung sino ka." Ngunit bago pa man niya maintindihan ang lahat, biglang pumutok ang liwanag sa paligid, isang malakas na pagsabog ng enerhiya, kasabay ng malalim na ugong mula sa kailaliman ng bundok. Ang lupa ay umuga, ang mga puno yumuko, at ang hangin ay umikot na parang buhawi. Pagmulat ni Ruben, wala na siya sa kuweba. Nasa gitna siya ng tuktok ng Mount Arayat, basang-basa sa ulan, ngunit walang ni isang patak ng dugo o abo sa paligid. Ang bundok ay tahimik. Ang langit, malinaw. At sa malayo, nakita niya muli ang baryo, ligtas, buhay, parang walang nangyari. Ngunit sa hangin, may bulong pa ring dumaan, malambing ngunit mabigat. Ang bantay ay nagising. Ngunit hanggang kailan mananatiling tahimik ang bundok? Tumingala siya, huminga nang malalim, at sa kabila ng katahimikan, narinig niya sa loob ng kanyang isip ang tinig ng babae. Ang lihim ng Arayat ay hindi nagtatapos sa pagbabantay, kundi sa pag-alala. At sa pagdampi ng malamig na hangin, muling kumislap ang bughaw na apoy sa kanyang kamay. Mahina, ngunit buhay. Tanda na kahit anong mangyari, ang bundok ay may bantay pa rin.
Muling tumingala si Ruben sa tuktok ng Mount Arayat, habang ang mga ulap ay unti-unting naglalayo sa isa't isa. Ang araw ay sumilip mula sa silangan at ang mga sinag nito ay dahan-dahang humaplos sa mga dahon ng kagubatan, tila pinapawi ang takot at kadilimang bumalot sa gabi. Tahimik ang paligid. Wala nang tinig ng mga engkanto, wala na ring bulong na apoy o anino. Ngunit sa kanyang dibdib, naroon pa rin ang bughaw na liwanag, mahina, ngunit patuloy na nagliliyab. Tanda ng ugnayan niya sa bundok, sa mga nilalang na kanyang ipinagtanggol, at sa mga lihim na kanyang binantayan. Lumuhod siya at idinampi ang kanyang kamay sa lupa. "Salamat," mahina niyang sabi. At sa sandaling iyon, parang sumagot ang bundok, isang mahinang ugong, isang huni ng hangin, na tila nagsasabing, "Hindi mo kami kinalimutan." Bumaba siya sa bundok na may bagong lakas sa puso. Ang mga tao sa baryo ay nagulat nang makita siyang buhay, pagod ngunit nakangiti. Walang nakakaalam na nangyari sa itaas at wala siyang sinumang sinubukang ipaliwanag. Ngunit tuwing gabi, kapag dumidilim na at humihina ang hangin, lumalabas siya sa may paanan ng bundok at tumitingala sa tuktok nito. At sa malayo, may bahagyang kislap ng bughaw na liwanag, parang mata ng isang kaibigang nagbabantay. Mula noon, muling namuhay ng payapa ang bayan na Arayat. Walang sumubok na hukayin o gambalain ang bundok. Ang mga matatanda ay nagsimulang magkwento muli, hindi ng takot, kundi ng paggalang. Ang Mount Arayat, sabi nila, ay hindi bundok ng sumpa, kundi bundok ng buhay. At sa loob nito, may bantay na nagmamasid, tahimik ngunit handang gumising kung muling tatawagin ng lupa. Habang unti-unting lumulubog ang araw, nakatayo si Ruben sa gilid ng bukirin, pinagmamasdan ang bundok na tila nakangiti sa kalangitan. At sa pagitan ng ihip ng hangin, maririnig ang isang pamilyar na tinig, banayad, parang bulong na alaala. Hangga't may puso kang marunong makinig, hindi kailanman mamamatay ang mga engkanto ng Arayat. Ngumiti siya, marahang ipinikit ang mga mata, at hinayaang lamunin ng liwanag ng dapidapon ang buong paligid. Tahimik, mapayapa, at puno ng hiwaga. Ang bundok ay nanatiling nakatayo. Tahimik. Buhay. At patuloy na binabantayan ng mga nilalang na hindi kailanman tuluyang nawala. Mga tagapag-ingat ng lihim na Mount Arayat.